Alright, so kasama natin itong ating Piaggio Ape City. Ayan, so ang gagawin natin, basic na basic, ano? Magtatanggal tayo ng gulong o yung wheel na tinatawag nila. Uh, ito basic lang ha, basic. So ito yung gulong na tatanggalin natin, rim, kasama na tong tire. Ayan, yung buong wheel ang tatanggalin natin. So ang gagawin natin, uh, wag muna nating i-jack. Meron tayo dito, ayan, sixteen millimeter. Ayan, sixteen millimeter. Pantanggal natin dito sa mga nut ng bolt. Ayan. Nut. sixteen millimeter ah. Pwede kayong gumamit ng socket wrench o kaya uh, close wrench. Ayan. Tapos sa pagtanggal, ano, wag nyo munang diretsong tanggalin yung isang nut, ano, palawagan nyo muna. Ang pagpaluwag ninyo, yung style ng pagpaluwag, cross o kaya X, ano, paluwagan nyo yung katapat niya. Ayan, magkatapat. Ayan. Tapos siguraduhin nyo naka handbrake yung sasakyan nyo. O, dito. Sunod dito naman. Ayan. Tapos doon sa katapat niya. Ayan. Okay. So pag maluwag na, pwede nyo nang isa-isahin na tanggalin. Okay. Tapos dito pala sa pagtanggal dito, baka makalimutan nyo, meron siyang washer dito ah. Merong washer. Ayan, importante yan. Para hindi basta-basta malalaglag itong mga nut na nakakabit dito. Yan. Okay, sige. Medyo kailangan nyo lang ng puwersa dito. Tapos, ayan. Pag natanggal nyo itong mga nut, ayan, tsaka kayo mag-jack. May free nung bago pa itong ating tuktok, ano, itong ating Piaggio Ape City. Merong free na uh, jack. Pero ayaw ko yung ganong klase ng jack, yung mechanism na yon, ano. Kaya ang gagamitin natin, ito, hydraulic. Gagamit tayo ng hydraulic. Mag-jack tayo dito.
Kuha kayo ng patungan pag masyadong malaki yung difference, yung distance. So ayan, mag-jack tayo. Kung makikita, kung makikita nyo, umaangat na yung gulong natin paunti-unti. Basta pag natanggal nyo na itong mga nut, inyong washer, mag-jack kayo. Pag umangat na, tsaka ninyo hugutin. And siguraduhin ninyo na naka-handbrake yung sasakyan. Okay. Yan. Kapag mataas na, pwede nyo nang bakla hugutin. Oh, di ba? Nahugot na. So, ganyan yung itsura. Oh. Tanggal. Okay. Kaya natin tinanggal, ano, yung isang rear wheel natin dito sa bandang right kasi magpapalit tayo. Napalitan na yung sa left, dito naman sa right. Magpapalit tayo. Oh, iba na ito. Kanina madumi, ano? Ito medyo malinis-linis na. Ayan, kulang ng taas kasi mas makapal na tong gulong na ito. Ayan, kataas na. Hindi na sumasayad sa baba. Alright. So ibalik natin to. O, nauna na nating pinalitan yung sa left, ano? Kung ano yung ginawa natin dito sa right, yun din yung ginawa natin dun sa left. So, hindi na natin kailangang i-video pa yung sa left. Kasi tapos na. And halos parehas lang. Pati sa harap, halos parehas lang. Yung wheel natin dito sa rear, sa left and right, parehas din sa harap, sa front. Kaya kahit pagpalit-palitin mo, pare-parehas lang yan. Ayun, balik natin yung washer at yung nut din. Wag na wag muna natin i-release yung uh, jack, ano? Pahigpitan muna natin. No? Higpitan muna natin. Dito sa paghigpit, cross ulit o kaya X. Yung magkatapat. Halimbawa, ito, katapat niya dito. Yan. Tapos ito naman sa taas, katapat niya sa baba.
Ayan, konting higpit pa. Dapat yung paghigpit nyo, sakto lang. Ang ginagawa ko, tantyameter. Ano? Wala po akong pang-measure ng torque. Ayan. Pag okay na, nahigpitan na natin. Tsaka natin i-release yung jack. So ayun, natapos din natin. Ganun lang kadali yung pagpalit ng gulong o yung buong wheel, buong rim set ng ating tuktok o yung ating Piaggio Ape City. Okay?